Ito ang nakakagulat, viral trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang sadyang tunay talaga ang kasabihan kapag ang tao ay nakatanggap ng limpak-limpak na salapi ay tila naiiba na daw ang ugali. Hindi man diretsang pinangalanan ni Sapul sa nasabing pahayag ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang mga mamamahayag na walang iba kundi si Julius Babao at veteran journalist na walang iba kundi si Korina Sanchez Roxas matapos ang viral interview sa pamilya ni Sarah Discaya kung saan dito ay isinawalat sa publiko ang questionableng yaman ng mga ito. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, umani ng samot-saring reaksyon na naging pahayag at revelasyon ni Pasig City Mayor Vico Sotto kung saan ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na sinita ang mga journalist na di umano'y tumanggap di umano ng bayad kapalit ng isang interview. Ayon mismo kay Mayor Vico ay alam daw niya na marami pa rin ang mga mabubuti at tapat na tao sa industriya ng media. Ngunit tila marami din daw kasi ang tila nadadaan sa pera. Ayon pa mismo sa alkalde ng Pasig, in case daw na hindi alam ng publiko na maaaring magtago sa di umano'y teknikalidad or sabihin hindi naman daw illegal ang nasabing pagbibigay ng interview sa isang controversial na tao. Ngunit dapat daw na mahiya ang mga journalist na ito, lalo't alam daw nila na hindi naman daw maaaring tama ang pinagmulan ng mga questionableng tao. Dahil hanggat may mga Pilipino at di umano'y taong handang ipagkalulo ang kanilang sarili para lamang sa limpak-limpak na pera, hindi daw malayong dumami sa pamahalaan ang gaya ng pamilya ni Sarah Discaya na walang pakundangan pinagmalaki pa sa publiko na matapos makakuha ng milyones sa proyekto na mula sa gobyerno ay lumubo daw ang yaman nito. Ayon pa sa official report nilabas ng Bandera sa kanilang official website. From Bandera, Vico Sotto kinastigo sina Julius Babao, Korina Sanchez at paid interviews kina Discaya. Tinawag ng Pasig City Mayor na si Vico Sotto ang pansin ng mga mamamahayag na sina Julius Babao at Korina Sanchez hinggil sa umano'y paid interviews nila sa mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Sa kanyang Facebook page, ibinahagi ng alkalde ng screenshot mula sa YouTube ng panayam sa mag-asawa ng mga kilalang broadcaster ng bansa. Bago tanggapin ng mga kilalang journalist ang alok para mag-interview ng kontraktor na pumapasok sa politika ay hindi ba nila naisip na oy teka, ba't kaya handa ito magbigay ng 10 million para lang magpa-interview sa akin? Pinamula o panimula ni Mayor Vico. Pagpapatuloy niya, I know for a fact that there are many good, honest people in the media who are disappointed if not agree and practices like this which undermine the integrity of their profession. Ani Vico, bagamat hindi technically illegal, ang ginawa nilang panayam ay dapat makaramdam ng hiya ang mga broadcaster sa ginawa nila.
Pwede silang magtago sa gray areas, hindi naman journalism ito. More of lifestyle lang, kailangan kasi ng sponsor, pero wag na tayong maglokohan. They rose to national prominence as broadcaster, journalists, and news personalities. Puhunan dapat nila ang kanilang reputasyon at kredibilidad. At sa ganitong kalakaran, ito rin ang reputasyon at kredibilidad na pinahihiram nila sa mga kurap kapalit ang pera, lahad pa ni Vico. Sinabi rin ng Pasig City Mayor na ang korupsyon sa bansa ay systemic at ito'y nagaganap hindi lang sa gobyerno. But we can slowly but surely break this cycle if more and more of us consistently do our part, wherever we are and whatever our position may be, one step at a time, say ni Vico. Matatandang muling naging usap-usapan ng mga Discaya matapos mapag-alaman na dalawa sa kanilang mga kumpanya ang na-identify na bahagi ng top 15 flood control contractors ng Department of Public Works and Highways or DPWH na ipresenta kay Pangulong Bongbong Marcos. Isa rin ni Sarah Discaya sa mga nagpadala ng excuse letter sa nagdaang Senate Blue Ribbon Committee na nagsabing mayroon siyang prior commitment kaya hindi ito nakadalo sa August 19 hearing. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, "Magbago na kayo, nalalapit ng second coming, di nyo madadala yan ang yaman ninyo. Aanhin mo ang mga luho na yan kung galing sa nakaw ang ginamit nyong pera. Mabuti nga na interview at nakita ang questionableng yaman. Mainstream media, meron talagang tumatanggap ng pera. 10 million malamang nasisilaw talaga mga yan. Pera-pera na ang labanan ngayon. Tama ka Mayor Vico Sotto, mabuhay ka Mayor Vico." End quote.
Natin ngayon ng reaction opinion itong article ng manilabulletin.com.ph tungkol sa pahayag ni Congressman Benny Abante para kay Mayor Benji Magalong. So, title, Abante gives Magalong chance to issue public apology to Solons. Baka nabigla lang. Quadcom Overall Chairman, Manila 6th District Representative Benny Abante is willing to give Baguio City Lone District Representative Benjamin Magalong the opportunity to apologize to the House of Representatives members like himself. In a statement, August 21, Abante raised the possibility that Magalong may have just been carried away by the latter's emotions on flood control projects issue. So, sabi ni Abante, sabi niya, "For me, baka naman nabigla lang si Mayor and he does not really mean na kaming lahat dito sa Kamara ay kasama sa mga akusasyon niya." Ako, ang pagkaintindi ko, hindi naman nila lahat ni Mayor Magalong na lahat ng kongresista may ginagawang anomalya. Ako, naniniwala ako na may mga matitinong kongresista. Ganon din ang sinasabi ni Senator Ping Lacson eh. Naniniwala siya na may matitino pa rin mga kongresista, so hindi lahat. Wala akong ganong naintindihan na kuha sa mga pahayag ni Mayor Magalong na nilalahat niya ang mga kongresista na sangkot sa mga anomalyang flood control project. Okay. If this is the case, sabi ni Congressman Abante, a public apology is in order. Pwede namang humingi ng paumanhin at nadala siguro siya ng bugso ng damdamin. And as Speaker Martin Romualdez said before, lahat kami, yon. Kaya bantayan nga, lahat kami dito, we value transparency. Wow, palakpak naman. Lahat ng kongresista. Naninindigan, pinaglalaban, transparency and accountability. We will open the door to any witness who brings credible information. Results beat rhetoric every time, he said. So, naniniwala ba kayo sa pahayag ni Congressman Abante na lahat daw silang congressman, they value transparency and accountability? Oh, bahala na ang taong bayan kung kanino sila maniniwala. In recent interviews and clips circulating online, Magalong expressed distrust on how Congress was handling the inquiry on the alleged anomalous flood control projects. The local chief executive went as far as to describe the investigation as moro-moro, a term widely understood in common parlance to mean a farce. Kalokohan lang. Oh. Ito mismo ang kasamahan nilang kongresista, si Congresswoman Leila de Lima, nagsalita, nag-object sa gagawing investigasyon ng TRICOM, three committees sa Kamara, imbestigahan ang flood control projects. Kaya, saluduhan natin, purihin natin si Congressman de Lima dahil nagsalita eh. It's not appropriate, sabi ni Congressman de Lima, dahil ang iba sa atin nasasangkot sa anomalyang ito, hindi maganda sa mata ng publiko na tayo pa rin ang mag-imbestiga. Which to me, tama si Congresswoman Leila de Lima.
Kung ako ang inyong tatanungin, opinion ko lang ito, sarili kong pananaw, hindi rin maganda para sa Kamara na silang mag-imbestiga. It should be a third party o kaya independent body. Kaya hintayin natin si President Marcos Jr. sa kanyang announcement, sinong mag-imbestiga? Mas okay pa yung Senate Blue Ribbon Committee kaysa itong gagawin ng Kamara na silang mag-imbestiga sa kasama nila. Okay. This is because the mayor believes the House members are involved in the anti-flood projects and are receiving sizable kickbacks from the contractors. So, dagdag ni Abante. So, ang sinasabi ba ni Mayor na kung moro-moro ang aming investigasyon dito sa Kamara, magkasabwat kami? Konting ingat sana sa mga akusasyon. Madaling magbitaw ng salita pero mahirap ito patunayan. Kung talagang naniniwala siya na may guilty sa ilan sa amin dito, huwag sana niyang lahatin. Again, ulitin ko, hindi naman niya nilalahat. Kasi may mga matitino pa rin mga kongresista. His statements are an insult to the institution that we work hard to preserve and promote. Sana bawiin na ni Mayor ang kanyang mga sinabi. Ano pa? So, yun lang. Mag-a-apology ba si Mayor? Sa tingin ko, wala. Malayo. Patawag nyo na lang sa Kamara. Yun naman ang hamon ni Mayor Magalong. Handa siyang humarap sa Kamara. Basta, sabi niya, ituring nila ako na resource person. Magpre-present ako ng aking mga nalalaman. Hindi yung ituring siya na para bang, <laughs> I don't know. So, abangan natin. Baka nga sa Senado, Blue Ribbon, tatawagin ng Blue Ribbon Committee si Mayor Magalong. Abangan natin yan. Magpre-present siya doon sa nakikita ko. Kasi kahapon sa privilege speech ni Senator Lacson, nandun si Mayor Magalong, nanood to give support to his fellow cavalier. Yan na yung mga tatak PMAers, yung courage, loyalty, integrity, nagkakaisa sila para suportahan ang kanilang hanay sa pagsiwalat ng katiwalian. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong article ng One News PH tungkol ito sa mga kickback na natatanggap dahil sa mga palpak guni-guni na flood control projects. Okay. Panaligan, Congressman Panaligan, 1st District, Oriental Mindoro. Panaligan denies receiving kickbacks from flood control projects. Okay. By John Vic Mateo, August 21. Ayun. Oriental Mindoro, 1st District Representative Arnan Panaligan categorically denied receiving kickbacks from flood control projects.
Panaligan also believes that the probe on the matter should focus on the Department of Public Works and Highways. <laughs> Huwag niyo akong tutukan. Ang DPWH tutukan niyo. Correct. Kaya lang, <laughs> sino ang nagbigay ng pondo? Yun ang tanong. Panaligan said, while there are indeed flood control projects in Oriental Mindoro, it was the regional office of the DPWH that came up with the plans and held the bidding for contractors. The congressman has no say in... Ito ang kanyang pahayag. The congressman has no say in coming up with the program of works, in designing and awarding, Panaligan told One News PH. Ano pa? It was the DPWH that identified all of that. It was the DPWH that planned, bid out, and awarded the contractors for the project. Panaligan claimed that most of the projects were already in the proposed budget crafted by the executive and submitted to Congress. He denied knowledge of the congressional insertion for his district, saying he was neither part of the small committee nor the bicameral committee on the budget. Ano pa? Sabi niya, the insertions, I did not ask for that, he claimed, adding that he did not authorize anyone to use his face and name as proponent for flood control projects. Panaligan also denied having connections with any contractor, saying he did not accept any campaign contribution from any of them. So yun, talagang ayaw niya talaga, hindi. Anyway, in fairness, iimbestigahan ito ngayon. Kasi talagang may tumanggap ng kickback. Kung sino, yan, hindi pa natin malalaman. Kaya kailangan ng investigasyon. Kilala ko si Congressman Panaligan, mayor pa siya ng Calapan City nung nandun ako. At mabait naman siya. Sa totoo lang, mabait siya. <laughs> Very humble. So, let's give him the benefit of the doubt. Pag walang kasalanan si Congressman, eh, basta magpaimbestiga. Malalaman at malalaman kung sino ang tumanggap ng kickback. Kasi naniniwala ako sa mga expose ni na Senator Lacson and Mayor Magalong, halos parehas yung sinasabi nila. Halos 30 to 40% na lang sa kabuang pondo ang naiiwan para sa project. All the rest napupunta sa mga kickbacks. May kickback ng politiko, may kickback ng DPWH, may kickback ng pati nga COA, nasama eh.
May kita rin yung kontraktor. Yun na yung kalakaran. Kaya lang, yun na ngayon, yung kontraktor at saka DPWH, madaling makasuhan sa tingin ko ha. Kasi pag napatunayan, oh, guni-guni, eh nabayaran na, di kasalanan ng kontraktor. Then from the contractor, kakanta rin yan, ikakanta niya ang DPWH district engineer, yung mga pumirma. Madaling kasuhan yan yung dalawa. Ang mahirap patunayan dito sa politiko. Kung marunong yung politiko, wala siyang pinirman whatsoever, eh di ligtas siya. Kaya lang, ulitin ko, naniniwala ko <laughs> na ang may pinakamalaking kickback napunta sa politiko. Kung sino yung politiko, yan ngayon ang challenge. Nakakatuwa, nakaka-inspire. Sabi ng presidente, sana totoo, nakakasuhan daw niya ng economic sabotage ang mga kontraktor at ang mga congressman. Yun. Dapat. Kasi yung mga singit-singit insertion. This year, 410 billion ang naisingit. Kasi kung pabayaan lang na sana natin ang DPWH nga silang mag-program, magplano and everything, i-implement, okay sana yun. Nagkakaroon talaga ng problema dahil sa mga singit-singit ng mga lawmakers. Doon ang malaking problema.
It's 10 a.m.
Oh. Nung mga previous administration, meron namang mga problema ng baha nung una. Aquino, Duterte, meron naman. Kaya lang hindi pa malala yung mga singit-singit. Kung meron mang komisyon, maliit. Ang napag-alaman ko sa Duterte administration, 5 to 10% lang, hanggang doon lang. Kaya walang masyadong problema. Dahil maliit lang yung lumabas. But ngayon, 30 to 40% na lang naiwan ang karamihan. Oh. So, again, salamat. Abangan natin ang susunod na hearing sa Blue Ribbon Committee. Abangan din natin ang move ng Pangulo. Kailan siya magpapaimbestiga? Kasi paano niya kakasuhan yung sinasabi niyang kontraktor at congressman kung walang mag-imbestiga, mag-gather ng mga evidences. So, imbestigahan talaga. Sayang at nireject niya si Mayor Magalong na nag-volunteer na maging pangulo o head ng investigating body. Sino kayang i-assign ng pangulo na mag-imbestiga? Very critical ito. Pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon itong post ng ABS-CBN News, balita, na kinumpirma ng US Ambassador to the US, Ambassador Romualdez, na ang US government nagpadala na ng extradition request sa Pilipinas para dalhin sa US si Pastor Apollo Quiboloy at doon siya litisin ng mga kasong kinakaharap niya doon. Okay, pakinggan natin ang balitang ito.
Ambassador to the United States, si Jose Babes Romualdez, sa ABS-CBN News, na nagpadala na ang Amerika ng extradition request sa Department of Justice para kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Pinadala man ito sa DOJ noong Hunyo.
Ito'y kaugnay ng patong-patong na reklamo na sex trafficking, fraud at coercion laban kay Quiboloy sa Amerika. May nilabas na ring arrest warrant kay Quiboloy noong pang Nobyembre ng 2021. Pero sinabi naman ng DOJ na wala silang natatanggapan na kahilingan mula Amerika. Nilinaw din ng tagapagsalita ng DOJ na si Assistant Secretary Mico Clavano na hindi maaaring isuko si Quiboloy sa Amerika habang dinidinig pa ang kanyang kaso kriminal dito sa bansa. Dapat niya munang matapos ang sentensya ni Quiboloy at sakaling mahatulang guilty bago siya ma-extradite sa Amerika. Pero nasa korte na rin ang kapangyarihan kung mabilis nilang re-resolbahin ang kanyang kaso upang hindi mabimbin ang isang extradition request.
Yeah. So, pag-usapan natin yan, ano? Bago pa nagtago si Pastor Quiboloy, isinasabi niya na yan na ang US gustong extradite, gustong dalhin. Kaya nga, napilitan siyang nagtago. So, ngayon, nagkakatotoo na. Gustong-gusto talaga ng US na madala sa Amerika si Pastor Quiboloy. So, ito ngayon, anong mangyayari? Kaya ongoing pa ang trial. Ang latest na na-monitor ko is hindi pinagbigyan ng korte ang request ng kampo ni Pastor Quiboloy na mag-bail, magpiyansa. So kaya nanatili siyang nakakulong. So, sinasabi ng DOJ na hindi pwedeng ipadala. Ang nagsabi, Assistant Secretary lang. Ano ang posibilidad na isang araw, magulantang na lang tayo na na-turn over na si Pastor Quiboloy sa US? What US wants, US gets. Tignan nyo ang nangyayari sa ating bansa, no? Nung una, mga US bases nila napalayas noong 1991. Kaya lang, unti-unting nakakabalik. Nagsimula lang Visiting Forces Agreement. Ayun. Bisi-bisita. Later on, nagkaroon ng EDCA. Oh, so galing sa dalawang bases lang nung una, Clark and Subic, ngayon siyam na. Although tinawag lang na EDCA sites, kaya lang, these are US facilities. So nakabalik na sila dito. At hindi lang mga EDCA sites, meron pang US ammunition manufacturing plant na ipapatayo sa Subic. At nadagdagan pa, may mga missile systems na nandito sa Pilipinas. So, yun po. What US wants, US gets. At kung ang Pangulo walang independent foreign policy, ay talagang sunod-sunuran tayo sa US government. Okay, I'd like to make myself clear. Hindi ako anti-US.
Na maganda ang US democracy, justice, equality, freedom, and everything maganda. May mga anak ako, kaibigan ako doon. So, hindi ako against sa US per se. Eh, galing nga kami doon, nagbakasyon eh. Ang hindi lang maganda, itong pakikipag-ugnayan natin sa US na isasakripisyo ang ating national interest, na uuna ang interest ng US. Kung sa kaibigan, yes, kaibigan, kaya lang, pagdating na sa interest, mas uunahin nila yung kagustuhan nila, yung nakakabuti sa kanila, to our detriment. Kagaya ito ngayon, nangyayari sa ano. Oh, sinasabi ng ating presidente, pag magkagera ang China over Taiwan, madadamay tayo. Anong dahilan ng magdadamay? Anong pakialam natin sa China, Taiwan na ano, probinsya naman talaga ng China ang Taiwan, kung kukunin nila, anong magagawa natin? Kaya sinasabi ng Pangulo, madadamay tayo. Oh, anong nangyari doon? Ang mga foreign investors, imbes na magnegosyo sa atin, lalayas na lang dahil pinaghahanda tayo ng giyera. Ngayon, mabuti na lang ang US President nagsabi <laughs> na dahil sa magandang ugnayan niya sa China, sinabi daw ng Chinese President na habang si Trump ang nakaupong presidente, ang China hindi niya atakihin ang Taiwan. Oh, di ba? Oh, di at least mayroon na tayong kapayapaan with that statement. Dapat ganun sana. Para hindi maalarma ang taong bayan na giyera, giyera, giyera. Ano bang mapapala nyo sa giyera? Akala nyo madaling giyera? Ako, nakaranas na ako ng giyera. Sa 34 years ko sa military service, walang mananalo sa giyera, lahat talo. Kaya pinaka-the best pa rin yung nag-uusap. Okay, balik tayo kay Pastor Quiboloy. Kawawa, at unless proven guilty by court, he's still considered innocent at this time. Sana naman mabigyan siya ng karampatang hustisya. O, silang dalawang magkaibigan, PRRD, Pastor Quiboloy, ito na ang kalalagayan nila, parehas na nakulong. Nakakalungkot. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon, itong article sa bilyonaryo.com, ano? Tungkol ito sa master plan ng flood control sa buong Pilipinas na ang dating DPWH Secretary Mark Villar, hindi daw niya itinurn over ang master plan nito sa Marcos admin. So ito, ang title, "Wide off the mark. No DPWH flood control master plan was turned over by Villar to Marcos administration." Ano ito? Sisihan na naman? Despite 6 straight years at the helm of the Department of Public Works and Highways, Senator Mark Villar left no flood control master plan for his successor. Presidential Communications Office Usec Claire Castro said DPWH Secretary Manuel Bonoan confirmed he did not receive any such plan.
Tinanong din po natin si Secretary Bonoan kung na-turn over ba itong mga sinasabing master plan. Sa kanyang pagkakaalam, oh, ito hindi siya sigurado, sa kanyang pagkakaalam, wala rin po siyang natatanggap. Ulitin ko lang, walang natanggap na turnover mula kay then DPWH Secretary Mark Villar, sabi. Okay. <coughs> Panahon ng <coughs> Aquino administration, panahon na ni Secretary Rogelio Singson ng DPWH, sinasabi niya na meron silang nagawang master plan, flood control master plan. At iniwan niya itong master plan na ito sa next administration. So, maganda pala at merong master plan. Sinasabi rin ni Senator Mark Villar ngayon na alam niya mayroong master plan. Sabi niya, at the Senate Blue Ribbon Committee hearing on alleged flood control anomalies, Villar insisted the department does have master plans to mitigate flooding. Okay, so parehas ang sinasabi. Secretary Singson, panahon ni Aquino administration, panahon ni Digong, mayroong master plan. Kaya sabi ni Senator Villar ngayon, napaka-importante po na magkaroon tayo at suportahan natin ang master plan sa flood control. At meron pong mga master plan, mga master plan. Ano ba itong? I am aware, may mga master plan talaga sa DPWH. Some are foreign funded. Each floodwater basin may master plan. Ah, naintindihan ko na. Bawat river basin, ano, ginagawa niyan ng master plan. Okay? Kasi foreign assisted project, ADB, World Bank, o JICA. Example, malaking ilog. Ano bang malaking ilog? Bicol River Basin. Oh, yan, may master plan. Kung anong malalaking ilog, may master plan. Iba naman yung hinahanap ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee hearing. Kailangan ng master plan na mag-connect ng mga different master plan ng bawat river basin. Yun ang wala. Yun ang hinahanap ni Senator Marcoleta. So ang sinasabi lang ni Senator Villar, master plan ng bawat river basin. So hiwa-hiwalay yan eh. Ipinoint out ni Senator Marcoleta, mayroong opisina na parang River Basin Authority, something like that, na ang mandate ng opisinang ito is pag-isahin ang lahat ng mga master plan ng bawat river basin na bagay inamin ng DENR Secretary na walang DENR, DPWH. Kulang na kulang ang coordination ng DPWH doon sa River Basin Authority of the Philippines. Hindi nag-uusap yung dalawang opisina. Kaya wala talagang mangyari. Kanya-kanya lang talaga. So, I don't know kung pinapalabas nila na sinisisi nila si Mark Villar. I don't believe it so. Kasi nga, ang sinasabi lang ni Secretary Mark Villar is master plan ng bawat river basin. Iba naman ang sinasabi ni ex-Secretary Singson na ano ba yon? Master plan ng buong Metro Manila o master plan ng ano, hindi klaro. But anyway, sana sa susunod na Senate hearing, yes, Blue Ribbon Committee hearing, ma-follow up. Meron ba talaga, nasaan na yung sinasabi ni Secretary Singson? Ano ba yon? Para Metro Manila lang o buong bansa? Sana mahanap kung nasaan yun. At yun ang sundin. Kasi sabi ni Senator ex-Secretary Singson, 351 billion worth of master plan. I-implement lang yun. Pero lumalabas ngayon, hindi na-implement dahil kanya-kanya. At in fairness, ano, panahon ng Aquino, panahon ng mga Duterte administration, wala tayong masyadong problema sa baha. Ngayon lang, nagkakaroon itong 3 years na pag-upo ng Marcos administration, nagkaroon na tayo ng sangkatarmak, sangkaterbang problema. Kasi nga, yung korupsyon, grabing mga hokus-pokus, mga guni-guni, nakakadismaya, <coughs> nakakagalit, nakaka-high blood, yung mga isiniwalat ni Senator Lacson. Of course, isiniwalat ni Mayor Magalong, talagang tama na, sobra na. At malalaman na natin ng buong katotohanan ngayon sa pamamagitan ng Blue Ribbon Committee. And of course, hintayin natin yung move ng Pangulo. Sino ang mag-iimbestiga sa sinasabi niyang sampahan ng kaso, kung ano-ano dyan. Eh, kailangan imbestigahan mo muna para mag-gather ka ng enough evidence.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutan i-click ng like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.